Hello mga ka-Frenny! Isa nga sa pinaka na-excite ako na bakasyon dito sa Boracay ay kung anong paalmusal sa hotel. Kaya naman maaga akong gumising para makakain agad ng mga Pinoy almusal na siya naman talagang aking nami-miss at talagang gusto kong masubukan. Andito kami ngayon sa Henann Hotel sa Boracay at bilang kilalang hotel ito dito sa Boracay ay nag-e-expect ako ng masasarap na Pinoy almusal na aming matitikman. Ibang-iba kasi talagang almusal sa abroad, pati na tinapay, ham and cheese lang. Eh dito sa Pinas, ang mga hotel ay may mga kanin, garlic rice, mga literal na Pinoy almusal. Kaya talaga naman ang tuwa ng aking mga mata, nagpupuso sa mga unlimited breakfast din sa Pilipinas. Iba din talaga ang saya dito sa atin. Kaya tara mga ka-Frenny, kain tayo!
Oh, may saksak. Yan, hello mga ka-Frenny. Andito tayo ngayon sa Henann Palm Beach Resort sa Boracay. At grabe na miss ko yung mga ganitong breakfast oh. Pag nagbe-breakfast kami sa hotel sa Europe, yan, ano lang. Mga tinatinapay lang dito, grabe ang mga almusal. Oh. Konti lang muna yung kinuha ko para matikman ko lahat ng kanilang mga pagkain dito. Ayan, kain tayo mga ka-Frenny. Good morning! Thank you Lord sa blessing for today. Ay, may kape tayo dito. Siyempre, kape is life. Cheers! Meron dito ensaymada, ah, cheese bread. Yan yung kanilang ano, ah, bread station. Ang dami ring choices. May tuna, egg, tapos may tinapay. Pinag, pinag-iba ko yung so, ano, palaman. Tuna sandwich at saka egg sandwich. Ayan, oh, nakaka-excite kumain. Na-miss ko. Tapos meron din silang ano, station for champurado, which is so good. Ayan, oh, champurado. At syempre, yung champurado nila, lalagyan ko ng iba. Iba, mamaya. Ang dami nilang choices of food. Ito muna itong champurado. Mm. Wala na silang lugaw ngayon. Baka bukas. Kumuha ko ng tocino, pork tocino. Tapos marami silang choices of itlog. Kain tayo mga kaprenny. Garlic rice. Mm, wow. Mm. Pag-isip ko, ang dami na agad tao. Punong-puno na agad ng mga people.
Adobo daw. Mm.
Diba? Nag-eat na sila? Finish na?
Mm.
Ay.
Ah. Halika na. Ang dami na agad tao.
Oo nga. O, tignan mo muna yung food, okay?
Kain na.
Tignan natin yung food.
Apritada. Mm. Ito pala to. Almusal, isla, slash tanghalian na din. Tapos, kasi kung dadamihan mo sa kanin, hindi mo matitikman lahat ng pagkain. Itlog with tapa. Mm. Mm. Ayos na ayos talaga yung celebration dito. Deserve natin kumain ng masarap ngayon dahil Mother's Day.
Pag inubo ka, drink ka water ha. Kukuha lang si mami ng plate at, at, ah, ano ha. Zach!
Yan mga kapatid, tinapay naman tayo at champurado at kape. Ito yung champurado. Mm. Lagay tayong gatas. Ah. Ayos.
Wala silang ano, mga kutsara and everything.
Hmm.
Ay, nagbibideo ka pala.
Ayun, no? Hindi to meron, be.
Ay, meron dyan? Hindi ko Give me that one. Yeah, thank you.
Yan, tikman natin ang tuna sandwich at saka egg sandwich.
Mm.
Gusto mo ng rice? Merong hotdog? Ha? Want? Or fruit? Gusto mo ng fruit? Kuha si Mami? Ha?
Ito yung cheese bread. Mm, sarap. Ito yung cheese bread kahapon na thirty-five pesos. Tapos, an kasama lang sa ano.
Diba? Dapat, dapat talaga hindi tayo umu-order.
Ah, kasama lang sa ano nila.
Ay, nag-eat na pala ikaw? Ayaw mo ng syrup? Ang sarap kaya ng strawberry syrup.
Sarap.
Gusto mo kumuha si Mami tatry mo?
Gusto ko yung cheese bread nila. May cheese sa loob.
At yun lang mga ka-Frenny, thank you for watching!